Good morning mga kachi! Today is Friday, April nineteenth. Happy birthday Mama Rebecca and to all na nagbe-birthday ngayon. Happy birthday! Ngayong umaga mga kachi ay mag-breakfast ako, ako lang mag-isa. Tapos bumili lang ako doon sa ano, sa harap ng bahay ng dinuguan. Masarap yung dinuguan nila mga kachi. Yun. Araw-araw kasi sila gumagawa ng, nagluluto ng lechon. Ginaretail nila doon sa market. Kaya, ayun, araw-araw din sila may dinuguan. Kaya, bumili ako sa kanila. Nalala ko mga katse nung unang vlog ko, kumain din ako ng dinuguan. Pero parang nabusog na ako kasi nagkape ako na mayroong tinapay. Kaso lang gusto ko lang kumain para makainom ng gamot. Gamot sakit ulo. Yung dinuguan nila mga katse, hinaluan nila. Parang may laman ng baboy. Naparami yata yung kanin ko. Brown out ngayon dito mga katse, kaya dito ako kumain kasi mainit. Kaya ako sa duyan. Kagabi mga katse, siguro mga alauna hanggang alas kwatro yung brown out. Grabe ang init. Dahil kahapon, buong hapon di ako nakatulog. Kaya antok na antok ako kagabi. Pero pag ako nakatulog sa hapon, sa gabi, hindi, hanggang twelve, hindi pa ako makatulog. Hinaluan nila mga katsi ng lechon. May laman ng baboy. Siguro lechon to na hinalo sa dinuguan. <laughs> Ayoko na kumain. Tama na to. Pakain ko sa aso yung natira ko na kanin.
I'm back mga kachi. At ngayon ako ay kakain ng langka. Ayan. Shout out mga kachi sa nagbigay sa akin, yung kaibigan ko. Shout out Anna Marie, maraming salamat sa, uh, excuse me, sa binigay mo na langka. Hmm. Ano yung mga kachi, yung ulam ko to eh. Kuha kaya ako ng pinggan. Mm. Matamis yan mga kachi. Run out na pala sabi niya yun. Mm. Actually, pangatlong araw na to bago ko kinuha sa kanya kanina. Chinat ako ng kaibigan ko na meron daw akong langka doon sa kanya. Ay, hindi ko nakuha. Kaya hindi ko na ako mga tatlong araw na. Nilagay lang sa ref. Kaya kaninang umaga doon ako nagkape sa kanilang bahay. Pagdating ko dito, grabing pawis ko. Mga kasi hindi ko maubos. Pero, kuha lang ako ng pinggan at tanggalin ko lang siya sa o itaktak ko ito maraming langaw. Ayan. Dito ko lang ilagay. Tanggalin ko lang ito yung mga buto. Ilagay sa ref.
Kami nang gumawa doon ang dyan linggo. Yung libreng iba mga kachi, nakita ko sa YouTube, yung pagbalat nila ng langka, super lambot siguro yun. Kasi hindi, yung sinaslice lang nila yung balat, tapos biyakin ng ganun. Bunga, yung laman na lang yung makikita. Yung lahat na balat tanggal. Ay, okay. Ang maganda lang ito mga kachi is yung, kunyari, mayroon kang ano, pagpurga dito sa mga bata. Excuse me sa lahat na kumakain dyan. Pero di ba, ito, tsaka yung, yung, yung ano, guyabano. Ay, ikik. Ay, iklog. Ano ba yan? Mamali-mali ako. Ay, birthday nga pala ngayon ng biyanan ko at dito siya matutulog mamaya. Magkasabay sila birthday ng anak ng ex ko. Ano pala nito mga kachi, yung laman. Meron akong pinapanood mga kachi sa Luklok na apps. Yung title ba yun? Yung, ano ba yung title? Pero series siya. Parang eight, eight ano lang, eight episode yata siguro yun. Pero nagandaan ako kasi extra lang yun sa face, sa Facebook ba? Oo, sa Facebook. Nakita ko, kaya hinanap ko sa sa Luklok na account. Kaya nakita ko, mamaya panoorin ko. <clears throat> After nito mga kachi, i-download ko agad ito. Kasi medyo matagal-tagal hindi ako nakapag-upload. Kaya maraming salamat sa inyo, sa lahat na nag-subscribe at na nanood ng aking vlog. Sana sa hindi pa nakapag-subscribe o at hindi pa nakapanood ng mga iba kong vlog, please, konting watch hour na lang yung kulang sa akin. Siguro mga, hindi ko pa nakita sa ngayon. Siguro mga one four seventy ang kulang ko na watch hour. Konti na lang, siguro abot ako isang taon.
May nagtitinda ng isda. Meron din ako utang doon. Pero sabi ko, sa dalawa ako magbabayad. Kita mo, hindi nga naningil. Oh, ganda wala na. Kunti na lang mga kachi ang natira. Ah, meron pa kahit na ang liit, oh. Nasa puno. Ay, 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 langaw. Hmm. Meron ng mga patubo, mga kachi. Ito ko kaya siya itanim sa labas. Sa labas ko kaya siya itanim. Ilagay ko doon. Ay, ang, uh, ang magtubo, yun lang. Sana tutubo siya tapos. Ito siya mga kachi, hindi siya masyadong mataas na klase ng langka. Kaya, wait lang. Lagay ko doon. Siya. So, ito na mga kachi. Ang dami din ah. Isang puno na maganda to, candy. Hmm. So, mga kachi, hanggang dito na lang. At ito yung nakuha ko. Thank you so much, Anna Marie Borda, sa pagbigay sa akin. Maghugas tayo ng pinggan, mga kachi. Iniwan tayo dito na maraming hugasin.
Daming hugasin mga kachi, kita mo lang. Wow, ha? Pag ganito sa umaga mga kachi, ah, parang blurred ah. Konti lang yung tubig. Kaya ayan o, tagal ma.
Oh, ano nangyari? Wala na, hindi na dito buot. Eh. Hindi pa ako nakatapos banlaw eh. Mamaya, matubod na naman yan. Kasi siguro lahat ng nasa street ko ay nagpatubod ng so, makulot. Kuha lang ako ng salamin. Kaya pala, kaya pala hindi level yung burner kasi natanggal. Diyos ko, buti na lang. Yun, natanggal. <laughs> Ayan. Okay na mga katsi. Ayun. Kasi kanina, yung burner, nakadikit sa dito, oh, kaya nagtaka ako, natanggal na pala. So, okay na. Mamaya, mamaya ko na lang ito banlawan mga katse kasi wala pang tubig.
Ay, walang tubig. Isang panlaw naman ng mga kachi. Kaya siguro mga kachi, hanggang dito na lang yung aking vlog. At thank you, thank you so much sa lahat na nakapanood ng aking vlog. Thank you, thank you. Salamat sa suporta. Konting watch hour na lang mga kachi. Bye!